Magandang gabi mga kapuso and hello world! Isang team na binubuo ng naggagandahan ng mga Pinay at isang grupo ng makikisig na Pinoy ang maghaharap ngayon dito sa pinakamasayang family game show sa buong mundo. Ito ang... Ay, hey! Kilalanin natin ang dalawang teams na maglalaban. Simulan natin sa Team World. Sila mismo mag-introduce sa kanila sarili. Yes, please.
Ayan, hello mga kapuso, hello world. I am Krishna Marie Gravides, Miss World Philippines twenty twenty-four.
Hello mga kapuso, I'm Jasmine Oma, your Miss World Philippines twenty twenty-four First Princess.
Hello mga kapuso, hello world. I am Sofia Bianca Santos, your Miss World Philippines Second Princess.
Hello mga kapuso and hello world. My name is Maria Andrea Endicio and I'm one of your top ten finalists.
Let's give a big hand for Team World at ang kanilang team captain. Siya po ang pambato natin sa susunod na Miss World Pageant, Krishna Gravides. Hi, Krishna again.
Hello, Dingdong.
Krishna, you're from Baguio.
Yes. <laughs>
Kailan ba ang laban mo sa, sa Miss World?
Next year, February twenty twenty-five. Yes. In Europe. Specifically in Paris.
Wow.
Yeah.
Wow.
Maganda kasi month of love, February, di ba?
Yes, and Panagbenga rin sa Baguio.
Yes. <laughs>
Grabe ka naman, Krishna. Ano ba, gaano ba katagal ang kailangan na preparation ninyo bago ang isang uh, pagsabak sa isang international pageant?
Ideally, sana six months at least before we enter a competition. Yan. Para maging prepared talaga. Yung one year, sulit na sulit na yun for preparation.
I'm sure ngayon pala prepared na prepared na kayo.
Kailangan eh. Kailangan talaga maging prepared, lalo ngayon sa Family Feud. Prepared na kami mag
Yun na nga ba sinasabi ko? Jasmine, ready ka na rin?
Ready, ready na ako.
Good luck, Team World. Ito na po, bago ang Q and A sa Miss World, mag-survey questions muna tayo at sasagot din po sila ng survey questions. Ito ang makakalaban ninyo, ang Mister International Philippines and their team captain, Mister International Philippines twenty twenty-four, Marvin. Please introduce yourselves.
Hi Kapuso, I'm Marvin Diamante, your Mister International Philippines twenty twenty-four. Hi everyone, I'm Matt Gregorio, the Mister Charm Philippines twenty twenty-four.
Hello mga kapuso, I am Eric Budilano, your Mister Earth Philippines twenty twenty-four.
Hello Kapuso, I'm Marcus Steven Parcon, your Mister National Universe Philippines twenty twenty-four.
Universe Philippines, guys, welcome. Pero ito sa inyo, especially Marvin, alam naman natin sa Mister International, hindi lang po papogi. Kasi dapat complete package in terms of uh, looks and skills.
Yes. Totoo, totoo po.
Like ikaw, Marvin, ano bang pinagkakaabalahan mo bukod sa pageantry?
Ah, meron din tayo minsan nagmo-modeling din tayo, minsan nakukuha din tayo sa mga movies. Yan.
Nice, nice. At least, di ba? Multifaceted. And as a profession, do you also have a profession aside from modeling?
Um, ah, nasa sales ako in, sa isang internet provider company.
Sales. Oh, wow, talagang napakaraming ginagawa. Sana mumenta rin ang mga sagot nyo rito.
Yes.
Kaya good luck sa Mister International P H. two hundred thousand pesos is up for grabs. Kaya alamin na natin ang sabi ng survey. Krishna and Marvin, let's play round one. Ito na ang unang tanong. Top six answers are on the board. Kung magpapatato sa braso ang magjowa, ano kaya ang ipatatato nila? Krishna.
Pangalan.
Pangalan ng
Pangalan ng jowa.
jowa, siyempre. Nandyan ba ang pangalan ng jowa? Krishna, pass or play?
Play!
Alright, balik mo na Marvin. Let's go, Krishna. Round one, Jasmine. Kung magpapatato sa braso ang magjowa, ano kaya ipatatato nila?
Anniversary or monthsary?
Oh. Tapos, Roman, Roman numerals pa.
Yes, oo.
Oy, isi-spell out siguro yung month o Roman numerals. Ano kaya tingin mo?
X X X, mga ganun.
Yan, Roman numerals. Nandiyan ba anniversary nila? Oh, yeah. Sophia, kung magpapatato sa braso ang magjowa, ano kaya ang ipatatato nila?
Mukha. Mukha nila.
Mukha. Mukha nung ex?
No, jowa.
Nung, yung current.
Yes.
<laughs> Hindi, tsaka alam nyo, marami tayo mga magagaling na tattoo artists dito na kaya-kaya talagang gu- iguhit, di ba? Yung perfect face talaga sa, sa katawan. Andyan ba ang mukha? Si Andre po is from Quezon Province. Saan sa Quezon, Andrea?
Yes, Candelaria, Quezon.
Candelaria. Kung magpapatato sa braso magjowa, ano kaya papatato nila?
Half heart sign or symbol.
Ah, para pag pinagdikit nila halimbawa, saan ba yung mga usually ganon?
Pag ganon.
Di ba pag ginanon mo, pwede may heart. Paano kung nag-break?
Para heart. Broken-hearted na sila. Ganon.
Hindi na pwede burahin yan. Nandyan ba ang half heart? Yep. Krishna, kung magpapatato sa braso magjowa, ano kaya papatato nila?
May naisip ako, may naisip ako, nakalimutan.
It's okay, it's okay. Still have two more chances. Jasmine, ano ipatatato na magjowa?
Kamay. Kamay.
Kamay.
Holding hand.
Oh, interesting. Yeah, yeah, yeah. Why not? Survey says, guys, huddle na. Sophia, one more to go. Ano kaya ipatatato na magjowa?
Infinity Love.
Infinity. Ano, infinite love? Mga ganon, mga ganon. Infinite love. Nandiyan ba ang infinity? Oh, wala, wala. Alright. Guys, Marcos, to steal the round, ano kaya to? Ano kaya ipatatato sa braso ng magjowa? Sa braso, ano kaya? Ha?
Call sign nila na babe or what?
Call sign. Yeah, call sign, babe. Mga terms of endearment. Eric?
Ah, Kuya Dong, feeling ko, ano, mata nila, yung mata. Couple eyes.
Uy, mata.
So,
Uy, kakaiba rin naman ito. Matt, ano kaya?
Infinity.
Infinity? Marvin, muli, magpapatato sa braso magjowa, ano kaya patatato nila?
Kuya Dong, feeling ko infinity.
Sabi po niya, infinity. Pero kababanggit lang na infinity, nandiyan po ba ang infinity? Wala. Habang nag-huddle kayo, nasabi kasi yung infinity. Tingnan po natin yung hindi pa nakuha ang dalawa. Number six, please. Cross. And finally, number five. Madalas yan, flower tsaka butterfly.
Naisip ko kanina butterfly, pero parang change.
So round one goes to Team World. May eighty-four points na sila. Pero ang Mister International P H, sanay naman sa pressure yan, right? Sanay na sanay sa pressure. Kaya abangan natin ang pagbawi nila mamaya.